Ayan, hello everyone! So, welcome back to our vlogs. For tonight videos guys is, videos. <laughs> For tonight video is nandito tayo sa night market dito sa Dubai. So, ikutin natin guys ngayon. Uh, first time ko nakapasok dito kaya tara at samahan niyo ako at mag-ikot tayo dito sa night market ng Satwa, Dubai. Tara! Ayan nga guys, nandito tayo sa night market. Ayan, ikot tayo. Kung makikita natin dito guys is kadalasan puro mga Pinoy. Ayan, so nice place, very relaxing, and syempre, nakaka ano talaga. So ayan, kung mahilig kayong kumain, dito natin makikita halos lahat ng mga Pilipinong mahilig sa kainan. Ayan, so puro nandito tayo sa kainan, area ng kainan guys. Dito tayo umiikot ngayon. So tingnan naman natin doon sa kabilang area kung saan nandun yung mga items, kung ano bang mga ano nila do- doon. Na traffic tayo. So ayan, ikot-ikot. Kadalasan ay puro mga Pinoy. Ayan yung mga paninda nila. Ayan, mga ano, bedsheet. Siyempre dito natin makikita yung mga murang t-shirt. Kagaya nito, Tinder, ah, twenty dirhams. So, kayo nang mag-judge kung nice. Ah, diba? five dirhams. Sure, five dirhams lang.
Hmm.
Ang kakapal, oh.
Oo, pwede kang magpatatak nga. Ikaw mismo magpagawa ng tatak.
Ang ganda nito, oh.
Oo.
Makapal siya, guys. Ito na yung mga short. Talagang mga ano siya, oh.
Quality.
Oo. Good quality talaga siya, guys. So, dito natin makikita kung ano. Ito na yung mga jogging pants. Kakapal ng jogging pants sila, slippers, oh.
Oo.
So, ikot pa tayo. Wow, nice dress. Ayan. May pamanikin sila. Sa sandalan naman. Ang gaganda ng mga sandal. So, may papuso-puso sila dito. Ayan. So, ayan yung entrance nila. Sa may papuso sila, guys. Kaso nga lang, medyo... Ha?
Pwede yan.
Pwede ba?
Oo.
It's very nice place. May pa-heart sila. Pwede kayong mag-relax dito. Pwede kayong kumain sa taas. Ayan. Very nice.
Abi, yung, pa, yung pagitan ng dalawang
Ay, yung pagitan ng dalawang ano. Ayan yung mga pagkain nila. So, next time, titikman natin yan. Ere. Uh, anong, ano?
Tik may-ari.
Take me Ere. So, ayan, si ate yung may-ari.
Panggas ay Batangas.
Batangas ba? Ah, Batangas.
Oo.
Si ate yung may-ari. Ayan. Ayan, sa night market, makikita natin yung taga Batangas si ate. Yung may-ari ng Take Me Ere. Ayan, guys.
Tik may-ari.
Take Me Ere. Thank you, ate. God bless.